Hello, Analyn. Sige, pupuntahan kita. Excuse me.
So yun na nga. Ay, grabe. Talaga hindi pa naman siya.
Tay!
Analyn!
Tay, sinubukan po namin na sundan po si nanay doon sa airport pero hindi po namin sila nakita.
Analyn, baka dati pa naman alam ni Tita Nets yung totoo. Di ba, na Dad was still married to Tita Irene. Na baka yun yung reason kung ba't sila nag-trip. Para magkaayos sila.
Harry, kung alam ng nanay ko na niloloko siya ni Doc Carlos, hindi siya sasama kay Doc Carlos.
So you're saying na pinilit lang ng dad ko sumama si Tita Lyneth? Eh wala nga signs of struggle nung umalis sila eh.
Di ba sabi mo tulog si Tita Lyneth? Baka pinatulog yun ng tatay mo.
Natulog, wala ka namang alam eh.
Harry!
Bakit posible ka ba?
Harry!
Ha?
Please, gusto ko lang naman malaman kung nasan yung nanay ko, kung safe ba siya. At saka, alam mo ba tay, kinukontak po namin yung number nila, wala po sumasagot. Hindi ba nakakapagtaka yun?
We need to find out kung nasaan sila ngayon. Kung nasa airport pa ba sila o nakalipad na o nasa ibang bansa na. Tawagan mo kaya ang sekretary niya.
Yun na nga po eh, tinawagan ko nga po, pero kasi sinabi nung sekretary po niya na hindi naman daw po nagamit yung ticket papunta sa ibang bansa.
So that means they're still in the country.
Nasaan sila?
Hindi ko alam. Harry, baka naman meron kang alam na pwedeng pinuntahan ng daddy mo kung saan niya pwedeng dinala si nanay.
Ano yun? Pwede ba wag mo naman pag-isipan yung dad ko ng ganun? Your mom is safe with my dad.
Paano ko malalaman yun? Hindi ko nga alam kung nasan sila. Please, gusto ko lang naman makasiguro kung totoo yung sinasabi mo eh. Sasagutin mo lang ako. May alam ka ba na pwedeng pinuntahan nila Doc Carlos?
Harry, kung sinasabi mo safe sila, Lyneth ngayon, di walang problema kung pupuntahan natin sila ngayon, di ba?
Harry, please.
Sige, fine. May alam ako kung saan sila pwede pumunta. May vacation house kami just outside the city. Gusto mo samahan ko kayo para mapakita ko sa inyo na hindi masamang tao yung dad ko.
Sige na, tara na.
Sige. Ah, tay, tatawagan ko lang po muna si Lola. Wait lang po. Hello po, La. La, hindi po natuloy yung paglipad po nila Doc Carlos dun sa ibang bansa. Tapos ngayon po pupuntahan po namin ni tatay po si Doc Carlos dun po sa rest house po nila.
Sana matagpuan niyo sila. At sana, ligtas si Lyneth. At dadaanan niyo ba kami dito?
Diyosa, hindi na. Kailangan namin ng tulong ng pulis. At hindi natin magagawa yon kung wala tayong kaso laban kay Carlos. Dahil asawa pa rin niya si Lyneth. At pwede sabihin ng mga pulis na hindi sila pwede makialam sa mag-asawa.
Ayun, tama yun, tama. Dapat may kaso na para makialam na ang mga pulis. Anong maitutulong namin?
Ah, pwede niyo pong tawagan po yung kaibigan po ni Tita Irene, yung si Ate Joyce. Tapos samahan niyo po siya doon sa presinto para makapag-file po ng kaso laban po kay Doc Carlos. Isisend ko po sa inyo yung number po niya.
Ay, sige, sige na, Analyn. Isend mo kagad yung number ha para matawagan namin. Mag-iingat kayo ha.
Sige po, Lola, mag-iingat po kayo ah.
Tara na. Harry.